May isang lihim na matagal nang tinatago sa kasaysayan, isang katotohanang hindi itinuturo sa karamihan. Sino ba talaga ang sumulat ng Biblia? Kung ang salita ng Diyos ay sagrado, paano natin matitiyak na hindi ito nabago o napakialaman ng tao? Napakaraming haka-haka, teorya at pagtatalo sa likod ng pinakasikat na aklat sa buong mundo. Ngunit ang tanong na ito ay mas mahalaga kaysa sa iniisip mo, sapagkat kung hindi natin nauunawaan kung paano nabuo ang Biblia, paano natin malalaman kung talagang ito ay salita ng Diyos? Marahil iniisip mo na ang Biblia ay isinulat ng ilang piling tao na direktang kinausap ng Diyos. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na ang prosesong ito ay mas komplikado? Sa loob ng mahigit isang libong taon, ang Biblia ay dumaan sa maraming kamay, maraming sulat at maraming pag-edit. Ang bawat aklat nito, mula sa Genesis hanggang Apokalipsis, ay dumaan sa isang mahabang proseso bago ito naging isang koleksyon ng mga kasulatang itinuturing nating banal ngayon. Ngunit paano natin malalaman kung alin ang totoo at alin ang idinagdag lamang ng tao? Ang Lumang Tipan ay puno ng batas, propesiya at kasaysayan, ngunit sino ang nagtipon nito? Ang Bagong Tipan naman ay naglalaman ng mga ebanghelyo at sulat ng mga apostol. Pero paano tayo nakasisiguro na si Mateo, Marcos, Lucas at Juan ang tunay na sumulat ng mga ito? At higit sa lahat, sino ang nagdesisyon kung aling mga aklat ang dapat mapasama sa Biblia at alin ang dapat itapon? Ang kasagutan ay hindi kasing simple ng iniisip mo at maaaring baguhin nito ang iyong pananaw tungkol sa pananampalataya. Ngayon, samahan mo akong tuklasin ang mga nakatagong katotohanan sa likod ng Biblia. Dahil kung ang buhay mo ay nakasalalay sa salita ng Diyos, hindi ba't dapat mong malaman ang buong katotohanan tungkol dito? Huwag kang bibitiw dahil ang malalaman mo sa video na ito ay maaaring baguhin ang pananampalataya mo magpakailanman. Sa simula pa lamang, ang Biblia ay nagtataglay ng misteryong bumabalot sa kanyang pinagmulan. Ang Pentateuch, o tinatawag ding Torah, ang unang limang aklat ng Biblia, Genesis, Exodo, Levitico, Mga Bilang at Deuteronomio, ay matagal nang pinaniniwalaang isinulat ni Moises. Ngunit paano nga ba nagawa ni Moises na isulat hindi lang ang kanyang sariling kwento, kundi pati na rin ang kanyang kamatayan sa Deuteronomio thirty-four, five function? Ito ang isa sa mga tanong na bumubukas sa diskusyon tungkol sa aktwal na pinagmulan ng Lumang Tipan.
Habang may mga tradisyonal na pananaw na nananatili, ang modernong pagsusuri ay nagbubunyag ng mas malalim na proseso kung paano nabuo ang mga kasulatan na ito, hindi mula sa isang kamay lamang, kundi mula sa iba't ibang tradisyon na naipasa mula henerasyon hanggang henerasyon. Ang J E D P Theory, isang modelo na ginagamit ng mga iskolar sa pagsusuri ng Torah, ay nagpapakita na may apat na pangunahing pinagkukunan ng tekstong ito: Yahwist, J, Elohist, E, Deuteronomist, D, at Priestly, P. Ang J ay tinatawag na Yahwist source dahil ginagamit nito ang pangalang Yahweh para sa Diyos at ang pagsulat nito ay mas kwento-oriented. May mga tauhan na kumikilos ng mas personal. Ang E naman ay Elohist source na gumagamit ng pangalang Elohim sa pagtukoy sa Diyos at mas nakatuon sa mga pangitain at panaginip bilang paraan ng komunikasyon sa tao. Ang D ay ang Deuteronomist source kung saan makikita ang mga babala at paalala tungkol sa pagsunod sa kautusan ng Diyos, habang ang P ay ang priestly source na naglalaman ng mga seremonya, batas at genealogies na mahalaga para sa mga pari ng Israel. Kung pagsasamahin ng lahat ng ito, lumalabas na ang Pentateuch ay produkto ng mahabang proseso ng pagsasalaysay, pag-edit at pagsasaayos upang maging iisa at buo ang kwento ng Diyos at ng kanyang bayan. Ngunit bakit ito mahalaga sa ating pananampalataya ngayon? Ang kasaysayan ng Lumang Tipan ay nagpapakita kung paano ginabayan ng Diyos ang kanyang bayan mula sa paglikha ng mundo hanggang sa pagbuo ng kanyang tipan sa Israel. Hindi aksidente ang pagkakabuo ng Biblia. Ito ay bunga ng banal na inspirasyon, kahit pa dumaan ito sa kamay ng maraming manunulat. Ang kwento ni Adan at Eva, Noe at ang baha, Abraham at ang kanyang pananampalataya, Moises at ang sampung utos. Lahat ng ito ay nagpapakita kung paano patuloy na kumikilos ang Diyos sa kasaysayan ng tao. Kung wala ang lumang tipan, hindi natin mauunawaan ang sakripisyo ni Hesukristo dahil ang mga propesya tungkol sa Kanya ay nakasulat na noon pa man sa mga aklat ng Torah at ng mga propeta.
May mga nagsasabing dahil isinulat ito sa iba't ibang panahon, may mga pagkakaiba at tila hindi nagtutugmang detalye. Pero ang tanong ay, mas mahalaga ba ang eksaktong may akda o ang mensaheng nais iparating ng Diyos? Sa huli, ang Biblia ay hindi isang aklat na inilaglag lang mula sa langit, kundi isang buhay na patotoo ng pananampalataya ng mga nauna sa atin. Sinong sumulat nito? Ang sagot ay mas malalim kaysa sa isang pangalan lamang. Ang lumang tipan ay isinulat ng maraming kamay, ngunit may iisang tinig, ang tinig ng Diyos na nangungusap sa bawat henerasyon. At ngayon, paano naman ang mga aklat ng mga propeta? Kanino nga ba talaga galing ang mga hula tungkol sa hinaharap? Alamin natin sa susunod na bahagi. Kapag pinag-uusapan ang mga propeta sa Biblia, madalas nating iniisip ang isang taong nakatayo sa gitna ng bayan, ipinapahayag ang mensahe ng Diyos na may matinding sigasig at kapangyarihan. Ngunit ang katotohanan ay mas komplikado. Ang kanilang mga aklat mula kay Isaias, Jeremias, Ezekiel, hanggang sa mga mas maliliit na propeta gaya nina Oseas, Amos at Zefanias ay hindi isinulat ng iisang kamay. Sa halip, ito ay mga koleksyon ng propesiya na iniingatan, inipon at isinulat ng iba't ibang henerasyon. At dito nagiging mas malinaw ang isang tanong. Paano natin malalaman kung aling mga salita ang talagang galing sa kanila at alin ang idinagdag ng kanilang mga tagasunod? Si Isaias, halimbawa, ay itinuturing na isa sa pinakadakilang propeta sa Lumang Tipan. Ngunit kung susuriin ang kanyang aklat, mahahati ito sa tatlong bahagi. Ang unang Isaias, chapters one thirty-nine, ang ikalawang Isaias, chapters forty fifty-five, at ang ikatlong Isaias, chapters fifty-six sixty-six. Bakit? Dahil ang nilalaman ng bawat bahagi ay tila isinulat sa magkakaibang panahon. Ang unang bahagi ay tungkol sa hatol ng Diyos sa Israel. Ang ikalawa ay naglalaman ng pag-asa ng kaligtasan matapos ang pagkakatapon sa Babylonia. At ang ikatlo ay nag-uusap tungkol sa pagbabalik ng bayan at ang darating na kaharian ng Diyos. Maraming iskolar ang naniniwala na ang mga sumunod na bahagi ay isinulat ng iba pang mga manunulat na ipinagpatuloy ang mensahe ng orihinal na Isaias. Ngunit ano ang mas mahalaga, ang mismong kamay na nagsulat o ang mensaheng taglay nito? Sa kaso naman ni Jeremias, alam natin na may isang tagasulat na kasama niya, si Baruch. Ayon sa Jeremias thirty-six four, Isinulat ni Baruch ang lahat ng sinabi ni Jeremias sa isang balumbon ng kasulatan. Ngunit kung susuriin natin ang pagkakaiba ng ilang bahagi ng kanyang aklat, makikita natin na may mga seksyon na tila isinulat sa ibang estilo. May mga bahagi na nagkukwento tungkol kay Jeremias sa ikatlong panauhan, habang may iba na tila isinulat mismo ng propeta. Ano ang ibig sabihin nito? Marahil ay may mga disipulo siyang nagpatuloy sa kanyang sinimulan, mga taong naging saksi sa kanyang ministeryo at nais ipreserba ang kanyang mga babala at pangitain. At paano naman si Ezekiel, ang propetang may mga matitinding pangitain? Ang kanyang aklat ay puno ng simbolismo. Ang gulong na puno ng mata, ang pagbukas ng langit, ang muling pagbuhay sa tuyong mga buto. Ngunit maraming nagsasabing ang kanyang mga isinulat ay may napakadetalyadong istruktura na para bang isinulat hindi lang bilang isang koleksyon ng propesiya kundi bilang isang maingat na ini-edit na dokumento. At ito ay nagpapakita ng isang bagay. Hindi lang basta isinulat ang mga aklat ng mga propeta, kundi dumaan ito sa masusing pag-aalaga upang mapanatili ang kanilang mensahe sa paglipas ng panahon. Ngunit ano nga ba ang ibig sabihin nito para sa atin ngayon? Kung may iba't ibang kamay na humawak sa mga sulat ng mga propeta, ibig bang sabihin nito ay hindi na natin dapat paniwalaan ang mga ito? Hindi. Sa halip, ito ay nagpapatunay na ang Diyos ay gumamit ng maraming tao upang ihatid ang kanyang mensahe. Isipin mo na lang, kung ang salita ng Diyos ay para sa lahat ng henerasyon, hindi ba makatuwirang ipasa ito mula sa isang henerasyon patungo sa susunod? Hindi ba ito nagpapakita na ang Diyos mismo ang gumagabay sa kanyang mga lingkod upang tiyakin na ang kanyang kalooban ay maipapasa sa mga susunod na salinlahi? At ngayon, dumako tayo sa Bagong Tipan. Sino nga ba talaga ang sumulat ng mga ebanghelyo? Paano natin nalaman kung aling mga sulat ang tunay na bahagi ng Bagong Tipan? Tuklasin natin ito sa susunod na bahagi. Kung pag-uusapan natin ang Bagong Tipan, marami ang agad na maiisip ang apat na ebanghelyo, Mateo, Marcos, Lucas at Juan, bilang pundasyon ng Kristyanismo.
Ngunit, sino ba talaga ang sumulat ng mga ito? Hindi tulad ng ibang aklat ng Biblia, kung saan malinaw ang pangalan ng may akda, ang mga ebanghelyo ay unang lumitaw bilang mga kasulatan na walang nakasulat na pangalan ng sumulat. Hindi ito parang isang liham ni Pablo na may malinaw na lagda. Sa katunayan, ang mga pangalan na itinuturing nating may akda ng mga ebanghelyo, Mateo, Marcos, Lucas at Juan, ay itinalaga sa kanila kalaunan upang bigyan ng kredibilidad ang kanilang nilalaman. Ngunit paano natin nalaman kung sino talaga ang sumulat ng mga ito? Ayon sa tradisyon, si Mateo, isang alagad ni Jesus, ang sumulat ng ebanghelyong nakapangalan sa kanya. Ngunit ang pagsusuri ng mga iskolar ay nagpapakita na may posibilidad na ito ay isinulat hindi ni Mateo mismo, kundi ng isang tagasunod ng kanyang katuruan. Ang dahilan, ang Ebanghelyo ni Mateo ay tila nakabatay sa Ebanghelyo ni Marcos, isang dokumento na mas maikli at maaaring mas nauna pang naisulat. Bakit may alagad ni Jesus na gagamit ng ibang dokumento kung siya mismo ay saksi ng mga pangyayari? Isa itong palaisipan na nagbibigay ng panibagong pananaw sa proseso ng pagbuo ng mga ebanghelyo. Samantala, si Marcos, na pinaniniwalaang isang tagasunod ni Pedro, ay itinuturing na may akda ng pinakamaikling ebanghelyo. Ang ebanghelyong ito ay tuwiran, mabilis ang daloy ng mga kwento at puno ng pagkilos ni Jesus. Ngunit may isang misteryo. Ang orihinal na pagtapos ng Ebanghelyo ni Marcos ay tila natapos bigla sa Kabanata six Osh, kung saan sinasabing ang mga kababaihan ay natakot at hindi agad nagbalita tungkol sa muling pagkabuhay ni Jesus. Dahil dito, maraming naniniwala na may nawalang bahagi sa dulo ng dokumento o maaaring idinagdag ito kalaunan upang bigyan ng mas kumpletong konklusyon. Si Lucas, na itinuturing na isang doktor at tagasunod ni Pablo, ay isang hindi direktang saksi sa buhay ni Jesus ngunit gumamit ng pananaliksik upang buuin ang kanyang ebanghelyo. Makikita ito sa Lucas one kung saan malinaw niyang ipinapahayag na pinag-aralan niya ng mabuti ang mga naunang ulat tungkol kay Jesus. Dahil dito, makikita natin na ang Ebanghelyo ni Lucas ay mas detalyado, lalo na pagdating sa pagsilang ni Jesus at ang papel ni Maria sa kwento ng kaligtasan. Isa pa, isinulat din niya ang aklat ng mga gawa na nagpapakita kung paano lumago ang simbahan pagkatapos ng pagkabuhay na mag-uli ni Jesus at si Juan.
Ang ebanghelyong ito ay ibang-iba sa naunang tatlo. Hindi ito tulad ng Mateo, Marcos at Lucas na tinatawag na Synoptic Gospels dahil halos magkakahawig ang kanilang nilalaman. Ang kay Juan ay puno ng malalalim na pahayag ni Jesus tungkol sa kanyang pagkadiyos. Mga salitang tulad ng ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay, Juan fourteen setil, at bago pa si Abraham, ako ay ako, Juan eight fifty-eight. Malinaw na nais ng may akda na ipakita na si Jesus ay hindi lang isang guro, kundi mismo ang salita ng Diyos na nagkatawang tao, Juan one fourteen. Bukod sa mga ebanghelyo, may isang pangunahing karakter sa Bagong Tipan na nag-iwan ng malaking tatak, si Apostol Pablo. Ang kanyang mga liham o epistles ay bumubuo ng malaking bahagi ng Bagong Tipan. Ngunit alam mo bang hindi lahat ng liham na iniuugnay kay Pablo ay tiyak na kanya? May mga liham na maaaring isinulat ng kanyang mga disipulo sa kanyang pangalan tulad ng mga sulat kay Timoteo at Tito. Karaniwan ito noong unang panahon kung saan ang mga disipulo ay nagpatuloy sa mga katuruan ng kanilang mga guro gamit ang kanilang pangalan upang mapanatili ang autoridad ng kanilang mensahe. At paano nga ba pinili kung aling mga aklat ang dapat mapasama sa Biblia? Ang proseso ng canonization o pagpili ng mga opisyal na aklat ng Bagong Tipan ay hindi naging madali. Hindi isang araw lang na may bumaba mula sa langit at nagsabing, ito ang opisyal na Biblia. Sa halip, ito ay resulta ng mahabang proseso ng debate, panalangin at pagsasaliksik ng mga pinuno ng simbahan. Ang Konseho ng Nisea, three hundred twenty-five A D at iba pang pagpupulong ay nagpasya kung aling mga kasulatan ang tunay na galing sa Diyos at dapat ituring bilang banal na kasulatan. Ngunit, ano ang ibig sabihin nito para sa atin ngayon? Ipinapakita nito na ang Biblia ay hindi isang kwento na basta lang isinulat ng tao, kundi isang aklat na patuloy na ginabayan ng Diyos sa paglipas ng panahon. Ang mga ebanghelyo ay maaaring isinulat sa pamamagitan ng iba't ibang kamay, ngunit iisa ang layunin nito, ipahayag si Hesukristo bilang anak ng Diyos at tagapagligtas ng mundo. At ngayon pag-uusapan natin ang proseso ng pagbuo ng Biblia. Paano ito napagsama-sama? Sino ang nagdesisyon kung aling aklat ang dapat isama? Tuklasin natin ang kasagutan sa susunod na bahagi. Ang Biblia na hawak natin ngayon ay resulta ng isang mahabang proseso.
Hindi ito isang aklat na bumagsak mula sa langit ng buo at perpekto. Sa katunayan, ang pagbuo ng Biblia ay nagdaan sa maraming yugto at ang pagpili ng mga aklat na kasama rito ay dumaan sa matinding pagsusuri at pagtatalo. Ngunit paano nga ba nabuo ang kasalukuyang Biblia? Sino ang nagdesisyon kung aling aklat ang dapat isama at alin ang dapat itabi? Marahil ay iniisip mo, kung ito ay salita ng Diyos, bakit kailangang may mga taong magdesisyon kung ano ang dapat isama? Upang maunawaan ito, kailangang tingnan natin ang kasaysayan at ang papel ng pananampalataya sa pagbuo ng banal na kasulatan. Ang Lumang Tipan ay mabagal na nabuo sa loob ng daan-daang taon. Ang Pentateuch o unang limang aklat ng Biblia ay tinatanggap bilang pundasyon ng pananampalatayang Hudyo. Ngunit paano naman ang iba pang aklat tulad ng mga awit, Kawikaan, Isaias at Daniel? Ang mga ito ay isinulat ng iba't ibang tao sa iba't ibang panahon at para sa iba't ibang layunin. Ang mahalaga ay ang kanilang pagiging bahagi ng kanon. Ibig sabihin, sila ay tinanggap bilang opisyal na salita ng Diyos. Hindi ito basta-basta itinakda ng isang grupo ng tao. Ito ay unti-unting tinanggap ng bayan ng Israel sa loob ng maraming siglo. Ang Lumang Tipan na ginagamit natin ngayon ay batay sa Hebrew Bible na kinilala ng mga Hudyo bilang kanilang banal na kasulatan bago pa dumating si Jesus. Ang Bagong Tipan, sa kabilang banda, ay dumaan sa mas mahigpit na proseso. Matapos ang pagkabuhay na mag-uli ni Jesus, ang kanyang mga disipulo ay nagsimulang ipangaral ang mabuting balita. Ngunit sa loob ng unang siglo, walang isang aklat na kinilala bilang opisyal na Bagong Tipan. Sa halip, ang mga sulat ni Pablo, mga ebanghelyo at iba pang liham ay ipinapasa mula simbahan patungo sa simbahan, binabasa ng malakas sa mga pagtitipon ng mga Kristiyano. Sa panahong ito, ang mahalaga ay hindi ang pagkakaroon ng isang nakasulat na koleksyon, kundi ang pananampalataya sa mensahe ni Hesukristo. Ngunit habang lumilipas ang panahon, dumami ang mga sulatin tungkol kay Jesus at dito nagsimula ang problema. Hindi lahat ng kasulatan ay tunay na kinasihan ng Diyos. Sa ikalawang siglo, maraming pekeng ebanghelyo ang nagsimulang lumabas, tulad ng Ebanghelyo ni Tomas, Ebanghelyo ni Maria Magdalena, at Ebanghelyo ni Judas, mga aklat na nagsasalaysay ng iba't ibang pananaw tungkol kay Jesus, ngunit hindi sumasang-ayon sa katuruan ng mga unang Kristiyano. Dahil dito, kinailangan ng simbahan na magpasya kung aling mga aklat ang tunay na bahagi ng Bagong Tipan.
Ang proseso ay hindi isang mabilisang desisyon ng iilang tao. Ito ay bunga ng daang taon ng pananalangin, debate at pagsasaliksik. Noong three hundred twenty-five A D, sa Konseho ng Nisea, isang pagpupulong ng mga lider ng simbahan ang ginanap upang malinawan ang mga pangunahing katuruan ng Kristyanismo. Bagaman hindi pa nun formal na tinukoy ang buong kanon ng Bagong Tipan, ang pagpupulong na ito ay nagbigay daan sa masusing pagsusuri kung aling mga aklat ang tunay na nagtataglay ng salita ng Diyos. Sa paglipas ng mga taon, nagkaroon ng mga kasunduan tulad ng Konseho ng Hippo three hundred ninety-three A D at Konseho ng Carthage three hundred ninety-seven A D, kung saan opisyal na kinilala ang twenty-seven aklat ng Bagong Tipan na ginagamit natin ngayon. Ngunit paano nila napagpasyahan kung aling mga aklat ang dapat isama? Gumamit sila ng apat na pamantayan, apostolikong pinagmulan. Ang aklat ba ay isinulat ng isang apostol o ng isang taong direktang konektado sa isang apostol? Pangkalahatang pagtanggap, tinatanggap ba ito ng karamihan sa mga simbahan bilang bahagi ng salita ng Diyos? Paggamit sa pagsamba, ginagamit ba ito sa mga pagtitipon ng simbahan? Kaisahan sa ibang aklat, sumusunod ba ito sa katuruan ni Jesus at hindi sumasalungat sa ibang bahagi ng Biblia? Napakahalaga ng prosesong ito sapagkat ipinapakita nito na hindi lang basta itinakda ng isang grupo ng tao ang Biblia, kundi ito ay bunga ng patnubay ng banal na espiritu sa loob ng maraming siglo. Ang Diyos mismo ang nangalaga na ang kanyang salita ay manatili at maipasa mula sa isang henerasyon patungo sa susunod. At ito ang dahilan kung bakit hanggang ngayon, ang Biblia ay patuloy na bumabago sa buhay ng maraming tao. Hindi ito isang lumang aklat lamang, kundi isang buhay at makapangyarihang mensahe mula sa Diyos. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, may mga nagsasabing ang Biblia ay hindi na mahalaga sa modernong panahon. Totoo ba ito? Ano ang tunay na kahulugan ng Biblia sa buhay natin ngayon? Tuklasin natin sa susunod na bahagi. Sa huli, ang pinakamahalagang tanong ay hindi kung sino ang sumulat ng Biblia, kundi ano ang kahulugan nito sa ating buhay.
Mula sa lumang tipan hanggang sa bagong tipan, nakita natin kung paano hinubog ang salita ng Diyos sa loob ng maraming siglo, mga propetang tumanggap ng pangitain, mga apostol na nagpatotoo sa buhay ni Jesus, at mga lingkod ng Diyos na nangalaga sa mga kasulatang ito upang maipasa sa bawat henerasyon. Ngunit higit pa sa kasaysayan at proseso ng pagkakabuo nito, ang tunay na halaga ng Biblia ay matatagpuan sa kapangyarihang taglay ng mga salita nito upang baguhin ang buhay ng tao. Ang Biblia ay hindi lang isang sinaunang dokumento. Ito ay isang buhay na aklat, isang refleksyon ng plano ng Diyos sa sangkatauhan. Sa Second Timoteo three sixteen seventeen, sinasabi na ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at mapapakinabangan sa pagtuturo, sa pagsaway, sa pagsasaayos at sa pagsasanay sa katuwiran, upang ang lingkod ng Diyos ay maging ganap at lubusang maihanda sa bawat mabuting gawa. Hindi mahalaga kung isinulat ito ng iba't ibang tao sa iba't ibang panahon. Ang bawat salita sa Biblia ay patunay ng patuloy na presensya ng Diyos sa ating mundo. Kapag binabasa natin ito, hindi lang tayo bumabalik sa nakaraan, kundi hinahayaan nating mangusap ang Diyos sa ating kasalukuyan, ngunit gaano natin binibigyang halaga ang salita ng Diyos sa ating buhay. Maraming tao ang may Biblia sa kanilang tahanan, ngunit hindi naman ito binubuksan, hindi ito binabasa at lalong hindi ito isinasabuhay. Napakadaling magtanong kung sino ang sumulat ng Biblia, ngunit mas mahirap ang tanungin ang ating sarili. Sumusunod ba ako sa kalooban ng Diyos na nakasulat dito? Maaari nating pagdebatehan ang kasaysayan at teolohiya, ngunit sa dulo, ang tunay na mahalaga ay ang personal nating relasyon sa Diyos. Ang Biblia ay isang gabay, isang liwanag sa ating landas, Awit one nineteen one oh five. Ngunit ito ay magiging walang saysay kung hindi natin ito susundin. Ang mga kwento ng pananampalataya, pagsubok, tagumpay at kaligtasan sa loob ng Biblia ay hindi lang para sa mga Israelita noon, ito ay para rin sa atin ngayon. Ang tanong ay, paano mo isasabuhay ang salita ng Diyos sa iyong pang-araw-araw na buhay? Huwag mong hayaan na maging isa ka lang sa mga nakarinig ng salita, ngunit hindi ito isinabuhay. Ang tunay na layunin ng Biblia ay hindi lamang ituro ang daan, kundi baguhin ang ating puso at buhay. At sa huli, ito ang dapat nating pag-isipan. Ang Biblia ba ay isang aklat lang para sa iyo, o ito ang tinig ng Diyos na gumagabay sa iyong buhay? Ngayon, alam mo na ang lihim sa likod ng Biblia. Isinulat ito sa loob ng daan-daang taon, dumaan sa iba't ibang kamay at pinili ng mga lider ng simbahan kung aling mga aklat ang magiging bahagi nito. Ngunit ang tunay na tanong ay hindi kung sino ang sumulat, kundi kung paano ito nakakaapekto sa iyong buhay ngayon. Hindi aksidente na narinig mo ang katotohanan ito, at hindi rin aksidente na ang Biblia ay patuloy na nananatili bilang gabay ng pananampalataya sa kabila ng mga pagsubok ng kasaysayan. Ngunit, paano mo ginagamit ang salita ng Diyos sa iyong buhay? Binabasa mo ba ito upang lumalim ang iyong pananampalataya o ito ba ay isang aklat lamang na nakalagay sa isang tabi? Maraming tao ang may Biblia, ngunit hindi ito nauunawaan. Kung talagang nais mong makita ang kapangyarihan ng Diyos sa iyong buhay, simulan mong pag-aralan ito, pagnilayan ito, at higit sa lahat, isabuhay ito. Ano ang pinakamalaking rebelasyon na natutunan mo sa video na ito? Ilagay ang iyong sagot sa mga komento. Gusto kong marinig ang iyong opinyon at pag-usapan natin ito. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa channel, at i-turn on ang notification bell para hindi mo makaligtaan ang susunod nating malalim na pagtalakay sa mga misteryo ng pananampalataya. At kung gusto mong matuklasan ang iba pang lihim sa Biblia na bihirang ituro sa simbahan, panoorin mo ang susunod na video na lalabas sa iyong screen. Ako si Marco at kita-kita tayo sa susunod na kabanata ng ating paglalakbay sa pananampalataya. Pagpalain ka ng Diyos.